So ayun mga idol, magandang araw. Ituturo ko sa inyo ngayon paano magpalit ng brake shoe ng ebike. So ayan, itong gulong na to ay front wheel. Papalitan natin siya ng brake shoe. Ito nga pala yung binili nating brake shoe sa Shopee. Yan, ang sukat nito ay seven point six millimeters. Yung kasukat ng front wheel ng ebike natin. So ayan, nilalagay ko lang din sa description natin yung link pinagbilang ko. Tapos may mga size din doon kung anong mga M M. Depende kung ano sukat ng brake shoe ng ebike nyo. Kaya dapat alam nyo kung anong sukat niya. Ayan, uh, ito una nating tatanggalin. Madali lang naman siya tanggalin, lalo na pag may mga tools kayo. Ayan, ang ganyan. So ayan, natanggal na natin yung tornilyo. Ayan, tatabi nyo lang yan para hindi mawala. Ang susunod natin tatanggalin ay itong sa may brake cable. Ayan. Madali lang naman pagtatanggalin tong mga to. So ayan, tanggal na. Ayan, yung ganyan lang kadali tanggalin yung sa may brake cable. Ikot-ikutin nyo lang. Tapos yan, pagtatabi nyo yung mga parts nya na tinanggal nyo para hindi magkulang. Tanggalin naman natin itong mga magkabilang nut sa gilid para matanggal na natin yung mismong gulong. Ayan, tanggal na. Tapos pukpukin lang natin tong ehe para mahugot natin siya sa kabila. Ayan, tapos dahan-dahanin nyo lang yung paghugot. Ayan, kasi meron yan parang stopper dyan. Ayan o. So itatabi nyo lang yung mga yan. Ayun, tanggal na. Nga pala, wala na pala tong brake shoe sa loob. Natanggal ko na siya nung una pa lang. Ayan, linisin lang natin yung loob. Kasi para matanggal yung mga dumi-dumi niya or mga kalakalawang.
Ayan, okay na. So ito, linisin na rin natin to kasi medyo marumi. Ayan, ituturo ko sa inyo kung paano naman siya ikabit dito. Yan. So una nyong gagawin yan, tiklopin nyo lang ng ganyan, tapos sabay nyo isalpak. Yan, dahan-dahan lang. Ayan, nasalpak na siya. Pukpukin nyo lang ng konti. Ayan, pukpuk-pukpukin nyo lang ng konti. Huwag nyo lang lalakasan para sumagad. Ayan, nakasagad na siya. So ayan, ituturo ko naman sa inyo paano siya tanggalin. Ayan, yan. Babaluktutin nyo lang siyang ganyan. Ayan. Tiklopin nyo lang siyang ganyan. Yun. Tanggal na siya. Ganyan lang yung pagtanggal niya. So pagkabit, ganun lang ulit. Ayan, ikakabit na natin siya. Ayan, ganyan lang pagkabit. Isasaklob lang natin siya dyan. So ayan, ikabit na natin siya dito sa may tinidor. Madali lang naman yung pagkabit niya rito. Basta tandaan nyo lang yung mga pyesa na natanggal nyo kung saan siya kinakabit, kung saan siya nakalagay. Yun. Panoorin nyo na lang to kung paano ko siya ikakabit ulit.
So ayan mga idol, tapos na, nakabit na natin siya. So ayan, tetestingin na natin kung napreno talaga siya. Ayan, paikutin muna natin yung gulong. Pakita ko sa inyo. So ayan. Yun oh. Walang kasimple mga idol. So ayun, hanggang dito na lang ang video natin. Don't forget to like, share, and subscribe. Pahit na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos natin. Thank you.